Ang Diyos ay laging kasama natin, nagdadala ng kapayapaan at lakas sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ang panalangin ito ay magpapakalma sa iyong puso at magpapalakas ng iyong pananampalataya. Pagbati, mga minamahal kong mga kapatid, naway sumainyo ang kapayapaan ng Diyos. Ngayon, nagtitipon tayo rito upang itaas ang ating mga tinig sa isang panalangin na magpapaalala sa atin ng patuloy na presensya ng Panginoon sa ating mga buhay. Pakinggan ang mga salita ng Awit 46, 1, 2. Ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, isang napakahandang saklolo sa kagipitan. Kaya't hindi tayo matatakot, kahit magbago ang lupa at kahit na ang mga bundok ay matumba sa puso ng mga dagat. Gayon din ang Kawikaan 3, 5, 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo. Huwag kang manalig sa sarili mong pang-unawa. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga landas at itutuwid niya ang iyong mga daraanan. Panginoon, nagtitipon kami rito sa harap mo na may bukas na mga puso at handang tanggapin ang iyong presensya. Halina, Espiritu Santo, at punuin mo kami ng liwanag, iyong karunungan at iyong pag-ibig. Panginoon, Ikaw ang Diyos na kataas-taasan, ang lumikha ng langit at lupa. Ang iyong kaluwalhatian ay pumupuno sa buong sansinukob, at ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Pinupuri ka namin at sinasamba para sa iyong kadakilaan at kabutihan. Panginoon, kinikilala namin na madalas kaming lumalayo sa iyo, na nadadala ng mga bagyo ng mundong ito. Patawarin mo kami sa aming mga kahinaan, aming mga pag-aalinlangan at aming mga kasalanan. Linisin mo kami ng iyong mahalagang dugo. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyong katapatan at iyong probisyon sa aming mga buhay. Salamat sa pag-akay sa amin sa mga kahirapan at sa pagsustento sa amin ng iyong biyaya. Pinupuri ka namin para sa iyong walang katapusang mga biyaya. Panginoon, hinihiling namin na tulungan mo kami na harapin ang mga bagyo ng buhay na may tapang at pagtitiwala sa iyo. Ipagkaloob mo sa amin ang iyong lakas, iyong karunungan at iyong kaaliwan. Iunat mo ang iyong kamay na nagpoprotekta sa bawat isa sa amin at sa aming mga mahal sa buhay. Panginoon, naway ang panalangin ito ay magpaalala sa amin na kahit na ang mga alon ng buhay ay tila lunurin kami, Ikaw ay kasama namin, matatag tulad ng isang bato. Naway ang iyong presensya ay punuin kami ng kapayapaan at pag-asa upang makatawid kami sa anumang bagyo na may katiyakan ng iyong pag-ibig. Panginoon, nagpapasalamat kami sa pagkakataong ito na mapalapit sa iyo. Naway ang iyong biyaya ay bumaba sa bawat isa sa amin na nagpapalakas ng aming pananampalataya at gumagabay sa amin sa iyong mga landas. Panginoon, pagpalain at protektahan mo ang taong nanonood at nakikinig sa video na ito. Pangalan ni Jesus. Amen. Ipagpatuloy ang pagdarasal kasama namin. Pindutin ang video na lumalabas sa screen. Mag-iwan ng iyong mga kahilingan sa panalangin at mga patotoo sa mga komento. Sama-sama, dadalhin natin ang mga panalangin ito sa harap ng Panginoon. Pagpalain ka ng Diyos.